Hello! Punta kami sa ilog. Ayan. Ang paligid ng ilog. Ang ganda ngayon. Hmm, diyan, nandun na sila. Una na. Nandun yung mga kasama ko. Naiwanan na ako. Ayan, no, dahil mga naliligo. Ang ganda. Sa wakas, nandito na naman kami sa ilog. Nakapasyal uli. Ayan. Ay, may mga ano, ang dami. Ay, ayan, sa kabilaan.